Olens, ka na, Olens! Olens! Bumaba ka dyan. Dito ka sa Yoya. Olens! Dito ka, dali. Olens! Dito ka na. Olens! Bait naman ng Olens ko. Bait. Uy! Ay, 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 ay! Nangangagat ang Olens. Nangangagat siya. Nangangagat. Ha? Ha? Ay, Bengay! Ala, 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 ala. Nangangagat ang Olens ko. Nakikapaglaro Olens ko. Ay, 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 ay. Bengay! Bengay! Laro na kayo ni Olens, dali. Dali na. Laro na kayo ng Olens, dali na. Yan ang Olens, oh. Olens! Ang bait naman talaga ng Olens ko nino. Tali-talino pa. Ang talino talaga ng magkapatid na yan. Grabe. Oh? Olens! Olens! Ay! Olens! Ay, huwag ka nang mangurit. Nangungurot ka eh. Ay, Bengay! Bengay! Oh, susunod. Ay, antok na antok. Georgie! Uy! Uy, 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 uy. Si George! Georgie! Wala ka ng ano, lato-lato. Matagal ka nang walang lato-lato. Bait naman talaga.